Kaya mo yan. Sige. Kung hindi kaya, magpaa. Sige. Hindi kita makarga kasi oh, may bag ako dala. Bitawan mo lang, ay palakarin mo lang basta, alalayan mo lang.
Magkuha lang kalabaw dito. Sino kalabaw? Ayan na.
Bibi.
Bakit?
Pagod na? Pagod na hindi pa? Ha?
Akin, hindi pa ako pagod.
Mahirap maglakad dito sa kanila? Ha?
Kung kaya lang sana, hindi magdala ng motor.
Kaya lang?
Diba, ma?
Opo.
Iwan yung motor sa labas. Bago maglakad na lang sa doon sa ano, kaya
Doon sa kabila ata.
Mas makapal-pal doon. Kasi ito manipis ng daan.
Dahan-dahan lang. Sige. Sige, lakad na. Kaya mo lang kahit ngi. Sige. Kaya yan. Kabila. Ay, wait lang. Sige, diretso.
Kasi dito tayo sa kabila. Sabay kami. Lawan!
Sige. Kahit sa may tubig, mag-apak ka lang, hindi ka yan malubog.
Ah, muscles na.
Hayaan mo na ang mga shells.
Lukong shells yan ah. Halika na. Halika na. Mag-iyak ang shells. Nakaapak ng shells. Wala ah. Isa pa sit.
Lagi na. Wala pa. Sige na. Sige.
Isa pa.
Sige. De.
Dito?
Sige, lakad na.
Ha?
May mga ilog.
<laughs> Wala na.
Ano, maliit na lang.
Hindi yan ilog.
Ano?
Tubugan niya tayo ng kalabaw.
Inay naman kasi ito ng kalabaw. Ma, dapat, di ba mapalaki ng kalabaw ng shell?
<laughs> Palakain ng kalabaw ng shells.
Oh.
Ayan, manguya. Bibi yung nagkakain. Itik.
Ma, anak ng mga pato. Itik.
Hindi. Iba yung itik, iba yung pato.
Ikaw ha.
Harang-harang ka ha.
Ah, umanto.
Kaya mo pala eh.
Malapit na.
Mama, may masabihan mo kami na lang sa ilog, ma.
Saan?
Saan na lang? Opo.
Sige, lakad lang.
Ang layo kasi ng bahay ni Mama Lula.
Ay, wala akong malayo.
Maya, bahay nila Mama Lula.
Bahay ni Lolo yan.
No, Lolo. Ilang lulo namin.
Ikaw isa. Ano ba?
Ah, wow. Ay!
Wow, kagid.
Yan, no?
Aray ko.
Bulaklak ng kangkong, wow.
Dito ko siguro dyan.
Sa baba, kuya.
Kasi nagdala sa ginaaraw
Sa baba ka magdaan.
Ay.
Ay!
<laughs>
Swerte!
Dapat sinadamuhan na Oh,
Sa baba! Sa baba lang.
Masukal kasi dyan, oh.
Dapat damuhan.
Opo.
Sige na, lakad lang.
Yes.
Sige, doon kay Kuyang. Sabihan lang natin sila, dapat damuhan nila yung daanan natin.
Hindi man sila Mama Lola nag-ano dito.
Palay.
Ang mga tao lang yan dito. Palay.
Ayan, palay.
Ito. Palay.
Masukal pa rin.
Sige. Ito. Ito tayo sa mga ano. <laughs>
Ito. Ito. Yan, hindi na masukal.
Ito, makakit lang sa pilatin.
Ha?
Makakit lang sa pilatin.
Saan?
Ito, oh.
May
Pilatin.
dapat linisan nila to.
Oo, sabihan lang natin, linisan nila.
Hindi na yan sila Mama Lola ko nag-ano. Kita ang harvest ba para itapon nila.
Ipaano ba nila? Ipasaper.
Kaya nga. Kahit bunutin lang yan.
Abo. Bunot ka ng damo.
Harvestin ang ano, ang damo?
Ako.
Asa? Hinaharbis ba yung damo?
Kaya itapon.
Sige.
Bakit ka dyan nakakabila?
Siyempre.
Bakit?
Wala.
Basa na ako ah.
Ako rin. Ako rin. Pa.
Tawag ba ngayon, te?
Hati ata. Jump! Jump!
Ay, malapit na rin.
Saan na lang?
Sige, malapit na oh. Ayan na.
Diba man, saan na lang?
Sino yung nakakalapit si Kuya Kaloy?
Yan na yung bahay nila.
Si Kuya Kaloy yan?
Saan?
Sino?
Oo.
Bago si Ama, bago si Mama Lula.
Oo, tatlo lang sila.
Wala pa si Mama Lula.
Nanay, di ba doon? Nakita natin kanina.
Nag-meeting daw siya.
Sa Sandoval ba yun?
Sige. Ah! Hindi ko. Hindi ko naman iwan.
Sige.
Hindi ka pa. Ha? Hindi kami iwan.
Naabutan. Naabutan na kita.
Nasaan daan?
Sige, dito. Sige. Hayaan mo na kahit saan saan lang tayo magdaan.
Sino yung nakapula?
Maliligaw na yata tayo.
Dito, baba.
Sukal? Asukal?
Pataka na lang tayo kung saan tayo magdaan. Sira.
Sige lang, pagkita ko. Oo, oo, oo.
Si Tita Tayang ipauna niyo. Kuya, si Tita Tayang kuya. Opo. Sige. Makarating din yan tayo ba? Kahit saan.
Ayan, ilog nila, oh.
Opo. Ayun na, nag-announce sila doon. Tingin sa daanan.
Bilis, doon na sila, doon na. Naggawa ng sariling daanan si Syra. Ay, salamat. Karating din. Dito na, wag na dyan. Madulas. Doon na, sa kanila.
Naglinis na ni Ano ba ito mo?
Baik na sira.
Pag-uutang mo nga Sabi ba pwede ka
Kati ah, kati oh. Babaw.
Pagkatapos na nga ito.
Wag dyan. Bibi, tingin ka ng daanan.
Tara. Makat na.